Ayan. Update lang tayo sa ating mga alaga mga idol. Pastol na naman tayo. Ayan, shoutout muna sa lahat ng nanonood ng aking video. Ayan, Alimac, uh, W T F Makik, Ate Mabels, ayan, shoutout sa Ladop Siblings, siyempre. Kay Mister Dynamite. Ayan. Sa lahat-lahat sa Team Kuremao, Tiyo, ayan. Argelin, Master Libby Evelyn, ayan. Ito na tayo ngayon sa Pinas. Nag for good, nag-aalaga na lang ng mga kambing. Pinasok natin farming. Sana magtuloy-tuloy itong negosyo natin ito. Ah, balak natin magtayo ng slaughter na meat goat tsaka livestock para sa ating negosyo na pinili. Kaya sa mga kagaya kong O F W na gusto nang mag for good at sawa na sila sa trabaho, piliin nyo na kung anong gusto nyong uh, negosyo. Mahirap yung uubusin natin yung lakas natin sa trabaho dito. Trabaho pa rin pero konti lang, hindi siya uubusin ang oras mo. Nag-enjoy ka naman. Yan. Enjoy, enjoy lang sa buhay syempre. And kita nyo naman ang aking mga alaga sa alagang twelve thousand. Ayan. Andyan na yung profit mo, yung kinita mo. Yung isang back natin. Oh, dumami ng ganyan. Sa halagang twelve thousand mga idol, dumami ng dumami ang ating mga alagang kambing. Pasok na yan. Kung gusto lang natin mag-out, bawing-bawi na yung ating puhunan. So low maintenance din sila kasi damo lang ang kinakain. Yan ang maganda sa kambing, low maintenance. Siyempre. Siyempre hindi ko naman sinabi magnegosyo kayo ng kambing. Depende rin sa lugar na na inyong gustong negosyo kasi dito more on grass sila, marami silang makukuha na ng pagkain dito mga idol. Kaya ito yung pinili ko, low maintenance, low sa budget. Ayan, damo lang, pagod lang naman, pero pagkatapos mo namang pinakawalan to, siyempre hindi ka na mapapagod. Ngayon, ayan, nakikita ko na yung aking mga alaga, busog na busog sila ngayon. Ayan yung ating back, oh, humiwalay kasi kakatanggal ko lang ng tulos niya kasi siya lang ang nakatulos ngayon. Free range ko lahat tong mga to, free range, naka free range sila. So yan, yan sila, ganda nilang kumain. Shoutout sa mga bayani nating O F W na nagsusuporta ng ating video, syempre sa Tropang Jeddah, sa Industrial City mo doon na yan. Diyan ako nanggaling sa Middle East. So hindi hindi tumama ng company kaya napilitan tayong umuwi. Nag for good na tayo rito mga idol, sa hirap doon sa company na napasukan natin, hindi tayo pinalad. Kaya nandito tayo. Uumpisahan natin muli ang ating pangarap na negosyo. May negosyo tayo ngayon dito. Umpisahan natin. Sana patuloy kayong magsuporta hanggang sa dumami, hanggang sa makapagpatayo na ako ng aking uh, slaughterhouse. Tsaka makapagbenta tayo ng livestock.
Sana mga idol, sama-sama tayong susubaybay sa ating napili. Kung magki-click ba siya or magfe-fail, tingnan natin, aabangan natin yan. Siyempre, pag-aaralan natin yung ating napiling negosyo. Sa ngayon, upgraded pa lang naman to, upgraded Anglo Nubian. Yan ang mga lahi ng aking mga kambing. Ayan. Maya maya, papauwiin ko na to. Siyempre, ang pagpa-farming, maganda rin yung pagpa-farming. Depende sa lugar ang sinasabi ko. Diyan sa ano, sa amin, malawak ang mga pastulan, mga makukuha nilang pagkain. Mga idol, nasa paligid. Sa ngayon, tuyong-tuyo yung ating pispan. Tsaka yung sa kabila, may pispan din yan. Tatlo, apat na pispan ang pinapapunta natin sa ating mga kambing. Kaya maganda yan na pangkabuhayan. Siyempre. And shout out uli. Shout out muna sa aking mga pinsan dyan sa Canada. Uh, Abaniel. Abaniel uh, family. Ayan, Tulod. At tapos shout out din sa mga kasing ko dyan. Tiyo sa Cana, uh, America, De La Cruz family. Sa mga Canada dyan. Ayan. Shout out. Baka naman. Ayan. Ayan. Baka naman. Hanap tayo yan. Tatakbo na yung ating back niyan. Huwag lang sana siya pumunta dun sa kalsada. Kasi may kambingan din dun sa isa, yung isang bahay dyan. Ayan, yung malaki na yan. May marami din siyang kambing. Minsan pumupunta siya dyan yung ating back. Nakakawala sa kanyang tulos. Baka kasi mahagip ng mga masa-, mababait na tao. Dalhin pa yan. Ayan. Yan lang ang kaibahan ng ating negosyong napili. Low maintenance. Ayan. Ayan sila. Oh. Napakabait. Ang lulusog na nila. O, di ba? Saan ka pa dyan? Ayan. Shoutout kay Idol Gerald. Ayan. Alam ko, gusto mo na rin umuwi. Ayan. Si Idol Gerald Ladop na nasa ibang bansa din. Bro, ayan, baka mag for good ka, pumili ka ng negosyo. Ayan. Pwede ka rin pumasyal dito. Anytime, anywhere. Ayan. Pwede kang bumisita sa ating mini farm na ating gagawin. Sa ating business na slaughterhouse. Pagkatagalan ng panahon, sana mag-click to. Abangan nyo, siyempre. Ayan, na, nagkukulasan na yung iba. Ang lalaki na ng tiyan, tingnan nyo. Lapitan natin to. Grabe yung taba ng tiyan nyo. Mga idol, oh. Grabe yung pagkataba. Pagkabuntis ng tiyan. Lalapitan natin. Hmm.
Ayan o, yung sinasabi ko, nabusog sila ng walang pe halong pera. Sipag lang ang puhunan. Ayan, nandun na sila sa daan. Papauwi na natin sila nito para makauwi na rin tayo. Yan sila oh, nag-e-enjoy pa. Tumatakbo. Ito native to. Ito native to mga idol. Nagtira tayo ng mga native. Siyempre sa mga livestock may bumibili na budget na five K. Ito may ibibigay natin to five K. Pero ito mga ganito, malalaki na yan, six five, seven K, ayan. Oh, lalaki ng tiyan. Makinis, mataba. So yung twelve thousand mo, tignan mo naman, ang dami na naparami natin. Madali lang dumami yung kambing. Nanganganak sila ng tatlong beses sa loob ng dalawang taon. So ayan, mga buntis yan. Yung dalawang itim buntis. Ito buntis. Yan din, buntis na rin yan. Native yan, kaya maliit lang buntis. Tsaka yung puti, halos karamihan buntis. So by September marami na itong doling at buckling natin mga idol. Siguro unti-unti mag-out tayo ng livestock or magkakatay tayo ng mag-slaughter tayo ng isa sa loob ng isang linggo para hindi maubos yung ating mga kambing. Yun muna yung ating tatargetin, yung makapag-slaughter tayo. So yan, tatapusin ko na yung video. Maraming maraming salamat muli sa lahat ng nagsusuporta, sa mga O F W dyan. Ayan, Ladop Siblings, Idol Mister Dynamite, ayan. Team Kurimaw, Tio Kurimaw sa Arabia, Argeline Vibes, Sineti, ayan. Master Labile Evelyn, Master Ordo Marpis Vlog, ayan. The Martins O K C, ayan. Yeng, ayan. Idol Bebsi, Kadansoy, Morbera, ayan. Maraming maraming salamat. So ayun, sana masuportahan nyo ang pagdami nito or masubaybayan. Ayan, maraming maraming salamat. Tatapusin ko na. Bye!